Ay, grabe oh. Aga pa yan ah.
Harvest tayo.
Ang aga pa itong mag-ama na to oh. Grabe. Oh, ito pa Kuya Bal oh. Harvest time na. Si Dong Henry at si Edwin.
Tamis!
Grabe.
Tamis guys.
Dami.
Tamis guys. Kain tayo, kain.
Dami.
Sinsya na po kayo, hindi po kami nagpapainggit.
Grabe.
Pinapakita lang namin kung gaano kaganda ang sarap buhay.
Bakit wala kayong mga damit? Pambira.
Maliligo pa kami mamaya eh.
Ay, ang daya nyo naman. Kayo lang ang nakakaakyat. Kayo lang ang nakakakain.
Oh, may dala kami. Oh, oh.
Ay, wow. Meron pala.
Oh, yan na dyan.
Ayan dyan. Ano yan yung
Ganito magano harvest, oh, yan oh, oh, ganyan oh. Yan, tutulak mo lang siya, tulak. Tapos pag ganyan, oh. Oh, ganyan.
tutulak? Pero green-green pa man lagi yan. Hello.
Ano ito? Doko ito.
Doko?
Oh, ang doko, konting dilaw lang, hinog na.
Doko, doko.
Tamis na yan, tamis.
Ano na? Konting dilaw lang, masarap na. Ganon.
Ah, mabuti walang langgam.
Wala.
Yung, aray ko, nahihilo tuloy ako ah. Ayan pa guys, ang dami pa dun guys, oh. Ay, grabe, ang dami sa taas. Duard, pag nagpa-Manila, hintayin nyo kami sa iba, Duard ha. Yung sa taas. Next week, ma'am, mayroon pa to?
Meron pa to. Konti na lang. Wala pa ito pag di pa kuhaon.
Oy, wag, ayon. Oh, after 1 week, ah, Edwin. Pagdating galing Davao.
Sakto ano na to?
Ha? Sakto na. Oh. Pag mayroon ngang
Maalat.
magkat-kat dyan na ano, para makaharvest tayo na matamis na, bigyan ulit natin sila ano. Papuntahin natin sila Ate Edna dito para mag-harvest. Uli.
Kuya Bal.
Ha. Ops. Ayan lang po. Update lang sa kanilang pag-harvest ng lansones.
Ups. Oh. Ganito lang yan, oh.
Ah, grabe.
Mahati.
Ay, grabe guys. Oh, isang timba guys. Dalawang timba na to.
Ayaw pag-video man.